Abay, biro mo para lamang eh, hindi mawala sa kapangyarihan itong tolongges na mayor na ito na kung saan ay protektor ng droga. Magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan. So bago tayo mag-umpisa, binabati muna po natin ang ating minamahal uh, House Speaker Martin Romualdez, maging ating minamahal uh, Pangulong Ferdinand Marcos Junior, maging ating minamahal uh, First Lady Liza Araneta Marcos, at syempre ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao, na lagi pong sumusubaybay, tumututok po sa atin, at maging ang ating mga kababayan sa abroad, maging ang ating mga solid Epifanio supporters, maging ang ating mga bagong mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, sa araw pong ito ay pag-uusapan po natin ito pong tolongges, bobo, walangya, gago, demonyo, ah, na mayor ng Caloocan na si Along, Mayor Along, ah, na kung saan may luga. Alam niyo po mga minamahal ko mga kababayan, yung hayop at tolongges na mayor na to. Ayon po sa aking uh, pagkakaalam, ah, ayon na rin po sa mga taong nakakausap ko dyan po sa Caloocan. Ah, yung mga nakaraang araw, nandyan po tayo sa Caloocan. Abay, biro mo para lamang eh, hindi mawala sa kapangyarihan itong tolongges na mayor na ito na kung saan ay protektor ng droga. Ha? Protektor ng droga. Protektor ng lahat ng mga uri ng kasamaan dyan sa Caloocan City. Abay, sinisiraan. Ah, sinisiraan po ang ating minamahal na Senador Antonio Trillanes. Ah? Isa lang ang masasabi ko sa iyo, Mayor Along, maging lalaki kang tolongges ka. Gayahin mo ang aming minamahal na Senador Antonio Trillanes na patas kung lumaban. Palibhasa hindi ka sundalo, kaya ang estilo mo ay estilo ng isang pirata. Estilo ng isang komunistang hayop ka. Ha? Lumaban ka ng patas kang tolongges ka. Lumaban ka. Lumaban ka ng diretso. Lumaban ka ng sabayan. Eh biro nyo mga minamahal ko mga kababayan, lahat gagawin nitong hayop na ito para masira lamang po ang ating minamahal na Senador Antonio Trillanes.
Talaga naman. Alam nyo, sa totoo lang, muli kong sasabihin sa inyo, napakapalad po ninyo kapag si Senador Antonio Trillanes ang naging mayor ninyo sapagkat buo ang loob. Ha? Matalino, may paninindigan, makatao, makadiyos, at higit sa lahat, makabansa. Hindi siya katulad ng mga politiko dyan na hindi naman talaga makabansa, kundi makapera. Mahirap po magkaroon ng isang mayor na ang isip ay nakasentro sa pera. Alam nyo mga minamahal kong mga kababayan, napakapalad nyo po talaga kapag ang ating mahal na Senador Antonio Trillanes ay hinayaan ninyo na kayo ay paglingkuran. Sisiguraduhin ko sa inyo times three ang magagawa niya sa nagawa nitong ni Mayor Along na may luga ah, sa ilong. Sa totoo lang, mahal na mahal po ng Pilipinas. Mahal na mahal ng mga tao sa Pilipinas si Senador Antonio Trillanes. Alam nyo, kaya lamang po siya hindi tumakbo ng pagkasenador dahil alam naman po natin na ang labanan po ngayon ay hindi na po uh, pagalingan, pagandahan ng prinsipyo, kundi pera-pera na po kasi. Sa totoo lang, dahil nga madumi ang politika, hindi maganda ang sitwasyon ng, pang, ng politika ngayon. Kaya naisipan niyang mag-mayor na lang. Sapagkat kung, kung gagastos man siya, eh, yung kaya lang niya, yung sapat lang. At ang kinaganda lang dito kay Senador Antonio Trillanes, hindi siya katulad ng ibang mga mayor dyan na namimili ng boto para lamang manalo. Siguro yung gagastusin lang niya yung para sa mga, alam niyo na, election yan eh. Napakaganda po kapag ka ang naging mayor natin dyan sa Caloocan ay ang isang magiting at tapat na senador. Natitiyak kong lahat po kayo ay makakabenepisyo. Lahat po kayo mga minamahal kong mga kababayan dyan sa Caloocan City ay talagang sabay-sabay na magkakaroon ng bagong pag-asa. Ah, sa piling po ng ating minamahal na Senador Antonio Trillanes. Alam nyo, subok na po ang kanyang kakayahan. Subok na ang kanyang katapatan. Subok na yung kanyang pagiging makadiyos, makatao, maka, magiging uh, pagiging makalikasan, makalikasan. Sa totoo lang. Oh? Kaya sa iyo, Mayor uh, Along, Lumabang ka ng patas kang diputa ka kung ayaw mong ikaw ay araw-arawin ko dito sa programa kong ito, ha? Lumabang ka ng patas. Lumabang ka ng diretsyo. Lumaban ka na mayroong katapatan sa taong bayan. Ano yung sinasabi mong fifty percent lang yung nagtitiwala sa aming mahal na senador? Baka sa'yo. Ah, baka sa'yo. Ang tagal-tagal mo ng mayor dyan pero wala ka pang nagagawa. Ah, sa one hundred percent ng pinangako mo, halos isa lang ang natupad mo. Ah, yung ninety-nine percent hanggang ngayon nakapako. At sisiguraduhin ko sa'yo, lahat ng mga pinangako mo na hindi mo natupad, ang magtutupad niyan, ang gagawa niyan ay walang iba kung hindi ang aming minamahal at ginagalang na Senador Antonio Trillanes. Ha? Napakatulongges mong hayop ka, napakabobo mo. Paano ka hindi magiging bobo? Wala kang ibang inisip, wala kang ibang inatupag kundi humawak ng pera. Wala kang ibang inisip kundi mangurakot ng mangurakot ng sa ganun marami kang perang ipambili. Ha? O ibabayad sa mga botante o bobotante. Isa lang ang masasabi ko sa'yo, uulitin ko. Lumabang ka ng patas, lumabang ka ng parehas. Ha? Kasi kahit anong paninira mo, kahit paanong gawin mo, wala ka talagang ikakasa kay Senador Antonio Trillanes. Dahil unang-una, kung sa pagkalalaki lang ang pag-uusapan, eh si Senador Antonio Trillanes, tumayo, tumayo lang yan. Ha? Tumayo lang yan, sigurado. Maraming mga chicks ang maghuhubad dyan dahil sobrang gwapo niya. Ikaw, kahit baklang walang kwenta, hindi maghuhubad sa harapan mo dahil mukha kang bandido, mukha kang snatcher doon sa Recto. Ha? Mukha kang snatcher. Mukha kang mambubudol. Hindi kagaya ng aming minamahal na Senador Antonio Trillanes. Ha? Buo ang loob, tapat sa taong bayan. Kaya kung ako sa'yo, ha, tumigil ka na. Huwag ka nang manira sa aming minamahal na Pangulong, ah, Pangulong ah, Senador Antonio Trillanes. Kahit anong paninira mo, kahit paanong gawin mo, wala din yan. Wala kang magagawa sapagkat mas gusto ng taong bayan yung isang senador na naglingkod na sa buong bansa. Kesa sa'yo na kumbaga mayor ka pa lang, Puro pagnanakaw na ang iniisip mo. Puro pandurugas na. Puro pangungulimbat na ang ginagawa mo. Ha? Kaya good luck na lang sa'yo. Sana eh magwagi ka sa paninira mo sa aming minamahal na Senador Antonio Trillanes. Ha? Sana magwagi ka. Pero naniniwala naman ako, hindi ka magwawagi. Dahil kampong ka ng demonyo kang diputa ka. Ha? Protector ka ng drug, mga, mga addict dyan. Mga drug addict na kung saan eh pinagkakapirahan mo ring hayop ka. Ha? Kaya kung ako sa'yo, umpisahan mo nang linisin yung opisina mo, umalis ka na. Dahil papalitan ka na ng isang tunay at tapat na tao na handang magserbisyo sa mga Pilipino na walang anumang iniisip. Ha? Kaya ganun pa man, good luck na lang sa'yo, tapos Merry Christmas na rin, ha? O, sa ating minamahal na Senador Antonio Trillanes, magandang magandang umaga po sa iyo. Kagalang-galang na Senador Antonio Trillanes, at sana ipagpalain ka po ng ating Panginoon. Ipagpatuloy mo lang ang iyong magandang adhikain at kami ay nasa likod mo palagi. At kasama ka sa aming mga panalangin na sana ay mapaglingkuran mo ang mga taga-Caloocan ng buong lakas, buong pag-iisip at ng buong puso. Kaya para sa akin, napakapalad ng mga taga-Caloocan kapag nagkaroon kayo ng isang ama o magiging ama sa inyong syudad, sapagkat subok na na maaasahan, subok na na may kalidad, no, na tapat sa kanyang serbisyo. So bagong lahat, muli po tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.